Alright guys, sa video natin ngayon ay uh, magpapalit tayo ng uh, ilaw nito na napundi, no? Yung pinaka-high na headlight. So papakita ko sa inyo kung paano. Ito ay isang uh, N V three fifty Premium. Pakita ko paano magbaklas, magkabit. Kahit ilaw lang yung papalitan natin, pero marami kasi yung gagawin babak, marami yung babaklasin, no? Guys, so let's go. So ito guys, sinungkit ko lang kasi ito naman salpak lang to lahat, no? Itong ganito paikot niya, yung grills. So kung magsungkit kayo, lagyan nyo lang ng basahan para hindi magasgasan yung banda rito, yung sa taas. So ito na guys, nakita nyo, yan. Puro ano lang ito, uh, di clip sa baba, di salpak din. Kaya ito yung mga ganito. Kaya madali siyang babaklasin, basta ingat lang. Ngayon guys, nakita na natin yung ano dito, tornilyo ng headlight. Baka na mabunot natin itong headlight. Pero meron pa tornilyo dyan sa kabila.
Gamitan natin ng uh, D Gs, no? Na ratchet. Yan. Sana makatulong tong video na to dun sa mga uh, gustong mag uh, D I Y. O yung hindi na magpapagawa, yung sarili lang. Pare-parehas lang naman yung haba nitong tornilyo guys, oh, yung D Gs, ang head, no? Kaya okay lang kahit magbalik-baliktad kasi pare-parehas ang haba. Pero kung iba-iba ang haba, kailangan tandaan mo kung saan galing. So dito naman tayo. Para makita natin yung tornilyo dito, kailangan natin buksan yung ano, yung uh, pintuan. Kasi nakatornilyo yan dito sa loob.
Yun guys, oh. Kung <clears throat> dito ang tornilyo, tatlo, dun sa loob isa. No? Tapos yun, pagka nakuha mo na, pwedeng ganito lang. Ah, patungan mo dito para hindi magasgasan na. Okay. Tapos pwedeng pag ganito lang. Ito na yung papalitan natin ng ilaw. Yan, hindi ko na magagalaw yung camera. Ito lang. Ah. At uh, yung part light nito, medyo puntihin na rin. So, titingnan ko, babaklasin ko rin. So, papalit natin dito guys, yung standard lang, kung ano yung nakalagay dyan. Ang watts nito is uh, fifty-five, uh, uh, fifty-five sixty. Ayan, oh, sixty fifty-five. Yan, sixty ang high, fifty-five ang low.
Bumili.
Doon.
Pamili. Pabili kami.
So, baklasin lang natin tong socket. Yan. Ito yung socket.
Kami.
Nabaklas na, no? Ito naman,
Pabili. Pabili nga po.
katakip lang ng goma to guys. Scroll natin na pagbalik natin mamaya, saradong sarado din to kasi pag hindi, usual dyan nagmumoist, no?
Ayan mga guys.
Supot eh.
Alam mo guys.
Mabasa.
Ano? Ano? Ano mo guys? Ano mo guys?
Labo mo ako. Yan. Pwede sana linis.
Ito na guys yung twenty. Ito yung ating ibabalik.
Tagib nga yan. Tagib te. Dalang.
Balik ko lang. Okay. Tapos balik natin ito. Ay guys, nabalik ko na. So, titesting ko, no, bago ko ikabit kung iilaw siya. Pag ganun lang. Ayan, so may ilaw na siya. Ha, may ilaw.
Butin mo na lang yung tangki dyan.
Oo, sige. Okay, ito na. Balik ko na lang pag nakargahan. Ah, boss.
Oo.
Ayun, ay, wala eh, hindi na sumagot sa akin. Yung sa two hundred, di na sumagot. Eh ako meron pa ako twenty. May natira pa ako last week, may natira na twenty.
Marami ka bang pamapasukan?
Ikaw, naubos mo lahat yun? Ay, hindi ako. Ay, sobrang ano ka, Santa Claus. Wala, ay, parang gano'n ang ano sa akin. Ganon-ganon. Baka ulit sa isang libo. Ito na lang, oh. Gusto mo. Ito, oh. O, yan. Thank you, thank you.
Yan guys, nakaplastada na. So, tutornilyuhan mo na lang balik. Yan, gano'n lang guys pag uh, palit, no? Kung may pundi kayong ilaw dito sa premium. So, ito naman, isasalpak na lang ito mamaya. Yan. So guys, uh, sana nag-enjoy kayo, no, sa D I Y. At, at sana nakakuha kayo ng uh, kahit konting kaalaman. So maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye.